Alam mo ba? Isang iconic pose, isang cultural trend, at simbolo ito ng pagkapanalo. Iyan ang rason kung bakit kinakagat ng mga atleta ang kanilang medalyang napanalunan. At madalas natin itong makitang ginagawa ng mga atleta sa mga malalaking patimpalak gaya na lamang ng Olympics. Pero saan nga ba nagsimula ang iconic na medal bite pose na ito? Nagsimula ito noong taong 1991 kung saan pinasikat ito ng mga British athletes. Pagkatapos kasi nilang masungkit ang kampyonato sa 4x100 meters relay, nagpose sila sa podium habang kagat ang kanilang medalya. Dito nagsimula itong trend at kinagiliwan ng mga photographer dahil symbolic pose daw ito. Pero sa totoo lang, hindi lang yun ang rason kung bakit nila kinakagat ang medalya. Ang mga Olympic medal kasi noong panahong iyon ay purong gawa sa ginto. Kaya para mapatunayan kung tunay ngang ginto, kinakagat nila ito. Ang purong ginto kasi ay malambot kaya makikita ang bite marks. Sa panahong ito rin, naging mode of currency ang ginto, kaya mahalaga ang pagtiyak na hindi ito peke. Sa kasalukuyan, kahit na hindi purong ginto ang mga gold medals sa Olympics, patuloy pa rin itong ginagawa dahil ito ay nagiging trademark na. Ang mga medalya kasi ngayon ay gold-coated na lamang at mas maraming metals ang halo nito. Sa kabila nito, maraming atleta rin ang hindi gumagawa ng iconic pose na ito. Siyempre, kahit sino, natatakot na masira ang kanilang ngipin. Ayon kasi sa pananaliksik ng University of Washington, ang madiin na pagkagat sa medalya o anumang metal at iba pang matitigas na bagay ay maaaring magdulot ng pagkasira ng ngipin, chips o bitak, fracture at jaw pain. Ang pagkagat ng medalya ay nananatili pa ring parte ng nakasanayang kaugalian ng mga atleta. Pero hinay-hinay lang, baka ngipin mo naman ang matanggal. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!